Nag-aayos siya ng sinira ng aso niya. Tingnan mo guys. Ayan. Dito. Kain ng aso mo ha. Kala mo. Guys, nagluluto akong kanin. Tapos siya nag-aayos ng sinira ng aso niya. Hmm. <laughs> Babay siya sa sarili niyang bahay. Ang kulit-kulit ng aso mo eh. Kagabi nga nakita, alauna yata. Pumasok yan sa ano, C R. Tapos pag ano ko, lumabas din yan.
Hindi ko gani. Hindi ko lagari eh.
Ikaw lang mag-isa dyan. Minumulto ka na yata. Ayan guys, inaayos niya yung ano, sinira ng aso niya. Kulit kasi ng aso, diba? Pinalalabas ko dyan sa labasan, siya yung bantay. Siya tuloy yung binabantay.